Ang Snow White ay isa sa pinakatanyag na kwentong bayan sa kasaysayan, unang naisulat ng magkapatid na Grimm noong 1112. Isinasalaysay nito ang buhay ng isang magandang prinsesa, ang inggit ng kanyang madrasta, at ang mga pagsubok na kanyang hinarap dahil sa kasakiman at pagkainggit. Tinatampok ng kwentong ito ang laban ng kabutihan at kasamaan, ang halaga ng inosente at dalisay na puso, at ang tagumpay ng kabutihan sa huli. Sa paglipas ng panahon, nananatili itong isang minamahal na alamat na patuloy na nagbibigay ng mahahalagang aral sa bawat henerasyon. Ang kwento ng Snow White ay isang klasikong kwentong bayan na tumatalakay sa mga tema ng kagandahan, inggit, kabutihan at katarungan. Ikinuwento nito ang isang prinsesa na pinagtaksilan ng kanyang madrasta, ang masamang reyna na naiinggit sa kanyang kagandahan at nagtangkang patayin siya. Nakahanap si Snow White ng kanlungan sa mga pitong duwende, ngunit nahulog pa rin siya sa bitag ng reyna nang kumain siya ng lasong mansanas. Sa huli, binuhay siya ng halik ng prinsipe at pinarusahan ang masamang reyna. Hindi lang yan, alam nyo ba kung sino ang sumulat at paano naging successful ang Snow White Fairy Tale? Bago ang lahat, subscribe muna kung nagustuhan mo ang video at kung hindi, siguro hindi mo pa nakikita ang Snow White. Ang Snow White ay isang Aleman na kwentong bayan na unang isinulat noong unang bahagi ng ika-ikakare na siglo. Inilathala ito ng magkapatid na Grimm noong 1812 sa unang edisyon ng kanilang koleksyon na Grimm's Fairy Tales. Bilang kwento, Vlogs 53. Ang orihinal na pamagat sa Aleman ay Sneewittchen. Ang makabagong baybay nito ay Schneewittchen. Natapos ng magkapatid na Grimm ang kanilang huling rebisyon ng kwento noong 1854 na makikita sa bersyon ng Grimm's Fairy Tales noong 1857.